Bawat Pasko'y may dalang himala, malakas mang ulan, ito'y titila.
Bubuhos ang pagpapala, may kapiling ang nangungulila. Anumang lungkot, tayo'y aahon. May lunas sa sugat ng kahapon.
Sa isa't isa'y mayroong paglingap, mga pangarap ngayon'y magaganap.
Laging masaya ang kwento ng Pasko,
dahil sino ka man, may nagmamahal sa'yo.
Ngayong Kapaskuhan, ang pangako ko.
Sa puso ko'y magkasama tayo. Sa isang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ating himig, ipagdiriwang ang pag-ibig, at ito ay tatawid sa buong daigdig. Sa isang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo. Sa ating himig, nadarama na ang mahalaga ay magkasama tayo sa kwento ng Pasko. Kwento ng Pasko.
Go. Pabaliktad ang ikot. Wait lang yun. Solo. Go. Bagalan, go. Mabagal, go. Mabagal pa. Go.
Hinanap ka ni sir. Punta ka doon.
Go. Three. Okay, one, two, one, two, three, go. Sige. Kwentuhan kayo.
Thank you, Mom and Dad. Thank you, Mom. One, two, one, two, three.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap parapap na kahit magpanggap di
Baliktad.
Yes, ma'am. Kita pa, ma'am. Gusto mo, puro paa na lang eh.
何それ。
Sabotahe si Giselle, guys. On record.
One, two, sa isang awit Pasko, kaya kapag ko sa'yo, ang ibig, ipagdiwang ang pag-ibig at ito ay gagawin sa buong daigdig, sa isang awit na Pasko, kaya kapag ko sa'yo, sa ibig, na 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 ay magkasama tayo sa kwento na
Layo mo na ako, be.
Isang awit na Pasko, kaya kapag ko sa'yo, sa aking ibig, galing ang at ito ay gagawin sa buong daigdig, sa isang awit na Pasko, kaya kapag tinig ko sa'yo, iisang awit ngayong Pasko, magkayakap ang tinig ko sa'yo, sa aking ibig. Sa buong daigdig, sa isang Wait lang! Wait lang! Wala pa! Wait lang!
Walang ganyan.
Isang awit ngayong Pasko,
Hi.
sa'yo, sa ibig,
Buong daigdig sa isang awit.
Mario.
Ay, blurred kayo.